Hi guys! Good morning and welcome back to my channel again. Ayan, ito po si Paxty muli. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe, mag-comment na rin kayo, share, like, and of course, don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa mga bago nating contents. So, ngayong umaga, <laughs> kakagising lang natin at naligo na tayo na may kape at meron tayong, kain muna tayo bago mag-work, banana bread at yung ating mahiwagang kape. Mahilig tayo magkape. So, wala tayong uh, ibang content ngayon. So, may naalala lang ako. Magpapasko na! Ilang tulog na lang ba at Pasko na? So, kamusta ang lahat? Kamusta ang mga kababayan natin sa uh, iba't ibang bansa? Ako guys, mga ano na, sixteen years na ako dito. And uh, okay naman ang kalagayan natin. So, yun yung pinapasalamat natin lagi na naging maayos yung ating uh, sitwasyon at naging mabait naman yung ating mga amo. So, speaking of that, <laughs> naalala ko lang pala. Ayan, marami na naman tayong mga abubot. Ayan, binigay ni Madam. Diba, ang ganda lang. So, ganyan ka uh, supportive at uh, napaka maala, ano, yung pa, napaka ano, thoughtful ng ating madam. So, yun lang naman ang importante. Basta nakakain tayo ng maayos, nakakapahinga tayo ng maayos. Kahit naman na Pasko at uh, nangulila tayo sa ating mga mahal sa buhay, ay okay lang din. Kasi nakatagpo naman tayo ng pangalawang pamilya natin dito sa, sa abroad, sa ibang bansa. Sa sinabi ko nga, sa sixteen years na, na akong nasa abroad, uh, una nasa Singapore ako, mga lagpas din ng tatlong taon. Tapos, dito na, dito na ako uh, nagtagal talaga. So, parang tinuring ko na rin silang pangalawang pamilya. Uh, sila din sa akin. So, ngayon medyo busy tayo dahil lahat sila andito, may mga bisita yung ating mga alaga. Kaya maaga tayo <laughs> nagigising at uh, maaga rin tayo kumain ng ating almusal. Kaya na lang mamaya pag may mga <laughs> luluto na naman sila, mga alaga ko. So yun, kinakain natin yung mga sobra at mga tira-tira nila. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga pinamana <laughs> ni Madam sa akin. So parang uh, happy tayo. Siguro ano, kailan ba binigay sa akin? Maalala. So maagang pamasko sa atin. Papakita ko sa inyo dahil um, Mga personal possessions niya ito. Yung mga abubot niya, yung mga accessories niya, yung mga iba, mga iba dito, hindi pa gamit, may mga price tag pa nung binigay niya sa akin. And, syempre, happy-happy tayo dahil bibili mo pa ba yan, diba? So, pag lumalabas tayo, pag may day off tayo, may mga nasusuot tayo. So, ito parang nagamit na ito pero hindi, ano, hindi siya gamit na gamit. So, pinamigay na niya sa atin. So, lahat ng mga gamit natin dito, mga accessories natin ay galing kay Madam. Kaya I'm very excited to share with you guys kung ano yung mga, <laughs> kung ano yung mga uh, pinasa sa atin ni Madam. So, ito yung mga minana natin sa ating mahal na Madam. So, mga accessories niya yan na binigay na sa atin. Ah, uh, ito gusto, gusto ko ito. Iba dyan, syempre, kailangan na nating linisin kasi nangitim na. Lagyan lang natin ng ano, ng toothpaste. Pinapanglinis ko yung toothpaste eh, para kikintab ulit. So, may pang party-party na tayo. Kagaya nitong uh, accessories na ito na kwintas. Yan. So, mga hindi pa yan gamit. Nung binigay niya sa akin, may mga price pa yung iba. Yung kalahati nito napamigay ko na. <laughs> Pinangregalo ko din. Uh, yung mga, kasi masyado nang malalaki, hindi magbagay sa atin. Ito, ginagamit ko rin. Uh, ito kasi, sobrang naitago, parang dumikit-dikit. Di ko alam kung ano yan, parang namuti. Di ko alam kung harina. Pero natatang pero yung, yung, yung thought, kumbaga, na ipinagkatiwala sa'yo. So, andun yun eh. Meron siyang love, meron siyang, uh, hindi siya material eh. Hindi siya yung material na bagay. Yung, yung gesture, kumbaga, na ibigay sa'yo yan. Kasi mabilis lang naman bumili sa mga, sa mga shopping center, iabot mo lang, ganun lang. Pero pag ganito, na talagang binigay sa'yo, pinagkatiwala sa'yo, ito parang nakaka-happy. Kaya ano, <laughs> um, malugod sa aking puso na tinanggap ito. At kahit hindi ko man ginagamit, paminsan-minsan, uh, pag lumalabas tayo, ginagamit natin siya. Pero pag kung, kung hindi naman, hindi, nakasabit lang, gusto ko lang siya na nakikita, nakasabit. Yung mga ito, bigay niya rin to. Mga ito, bigay niya rin to. Ito ata ano to, uh, tunay na pearl. Tunay na pearl ba? Yung parang cultured pearl siya. So, binili niya to and binigay sa akin. Kaya happy lang tayo na nagkaroon tayo ng pangalawang pamilya or ng mga amo na kagaya nila. So, maswerte tayo. Kaya ako kahit nandito lang ako sa bahay, actually pa andito sila, andito lang din ako. Kahapon Friday, dito lang ako, hindi ako lumabas talaga. And syempre, gusto ko namang, um, tawag dito, yung i-grab yung opportunity, yung time na makasama sila kasi babiyahe na naman yun ulit sila. Kailan na naman kami magkita-kita. So, almost a year na hindi kami nagkita ni Madam. Si Sir parang ten months kasi nga nagka-COVID and andun sila sa mga ibang lugar, bakasyon, and natrap sila doon. So siguro after ng Pasko baka biyahe na naman at yung mga bata babalik na ng U K. Kaya dito lang din ako. Nasanay na rin ako na dito lang sa loob ng bahay kasi parang bahay mo na rin eh. Parang, uh, syempre may mga trabaho ka. Pero hindi naman ganun ka ano na focus na doon. Nasa sayo yun. Kung paano mo uh, balasahin yung time mo. Kaya guys, hanggang dito na lang yung ating vlog sa araw na ito and magagawin pa tayo kasi ano na, uh, magsisimula na yung ating uh, trabaho sa umagang ito. Uh, yun lang, patuloy kong pinapanalangin ang lahat sa atin, lalo na mga O F W, mga kapwa ko O F W, uh, maging matatag, maging matibay tayo. Pray always. And of course, ilang tulog na lang, ilang days na lang, Pasko na. Uh, maliging, maligayang Pasko sa lahat. At uh, I would like to uh, take this opportunity also to um, say thank you to my Team Kaberks, of course, Team Kaberks. One year na tayo. And my Team Palaban and Team P T P. Ayan. So, may bago pa tayong team na buuin soon. So, kapit lang guys, tiwala sa isa't isa, supportahan sa isa't isa. Sa muli, this is Tapsy. I love you all. More.